Kadalasan ay nakakakita tayo ng mga hayop na may nakakahangang pagmamahalan at pagkakaibigan kahit na sila ay hindi magkauri, katulad ng mga aso, leon at elepante ay kilala para makabuo ng malakas na relasyon at pagkakaibigan. Kapag wala ang kanilang grupo o kauri nilang hayop ay naghahanap sila ng kaibigan na hindi kadalasan nangyayari sa iba. Kapag malungkot ang hayop ay maaaring magkaroon sila ng relasyon sa ibang hayop na katulad ng isang magulang at anak. Minsan nangyayari ang ganitong klase ng relationship sa mga hayop kapag namatay o nawala ang magulang ng isang hayop at nakahanap siya ng ibang hayop na tumulong na palakihin siya at tumayong magulang niya. Ang ganitong nabuong klaseng relasyon ay nakakahanga sa mga hayop na magkaibang uri, na kahit pa napakabangis na hayop ay magkaroon ng komplikadong emosyonal. Sa video na ito ay ipapakita ang mga nakakahangang relasyon ng mga hayop sa ibang uri ng mga hayop na di nila kauri. Pinatunayan na ang mga mababangis na hayop ay may kakayahang makaramdam at magpapakita ng pagmamahal. Welcome sa isa pang episode ng aking munting channel na KwentongSikat T V. Halina at ating panoorin hanggang sa dulo ng video na ito. Si Bea ay isang giraffe at si Wilma ay isang ostrich. Naging magkaibigan sina Bea at Wilma bilang resulta ng kanilang mahabang panahon na magkasama sa Busch Gardens sa Estados Unidos. Pareho silang nakatira sa isang napakalaking sixty-five acre na kulungan kaya hindi sapilitan ang kanilang pagkakaibigan. Gusto nilang magkasama palagi at di sila makontento pag wala ang isa't isa. Ang kanilang pagkakaibigan ay maaaring isang bagay na mahiwagang pinagtagpo. Ang mga giraffes, African elephants at mga ibon, bagaman karamihan sa mga hayop ay may posibilidad na nasa paligid ng kanilang mga kauri. Sina Bea at Wilma ay parehong ipinanganak at lumaki sa park ay naghahanap sa isa't isa. Ang mga hayop sa park ay may maraming pagkakataon na makipag-ugnayan at ang mga giraffe at ostrich ay likas na mausisa na mga hayop na hindi sila nahihiyang tingnan ang isa't isa. Ang kwento ni Anjana, isang unggoy at dalawang tiger cubs, nagsimula ito matapos ang dalawang puting tigre na anak ay ihiwalay sa kanilang ina dahil ang kanilang tirahan ay napuno ng baha. Natagpuan nila ang isang unggoy na si Anjana at gumanap na maging ina at siyang nag-alaga sa kanila. Si Anjana ay dalawang taon noon at tumulong sa zookeeper na alagaan ang mga twenty-one day old na cubs sa Institute of Greatly Endangered at Rare Species Tiger sa South Carolina. Ang mga cubs ay inilagay sa animal caregiver kasama si Anjana ay naging inseparable sa mga baby cubs.
Ang kwento ni Kate isang aso na Great Dane at si Pippin isang deer. Ito ay isang pagkakaibigan na nagsimula nang matagpuan ni Isabel Springett ang amo ni Kate, ang isang bagong silang na si Pippin sa kakahuyan, sa likod ng kanyang bahay. Una niyang iniwan ang deer na si Pippin kung saan niya natagpuan ito at umaasang babalikan ng kanyang ina. Ngunit nang marinig niya ang sigaw ni Pippin, kinabukasan kinuha niya ito at inilagay sa tulugan ng kanyang aso na si Kate, na hindi kailanman nagkaroon ng sariling mga tuta. Ngunit ang maternal instincts ni Kate ay nauna nang makilala niya ang huli na pinangalan ng Pippin ay matyaga niyang alagaan. Hinayaan niyang sumuso si Pippin na kahit wala siyang gatas. Habang tumatanda si Pippin ay magpapalipas ng gabi sa kakahuyan para lamang bumalik kay Kate. Ang kanilang relasyon ay lumago at ang dalawa ay napunta mula sa pagiging mag-ina tungo sa matalik na magkaibigan. Nagulat si Isabel na ang dalawang hayop ay nakompromiso ang kanilang mga likas na pag-uugali upang umangkop sa likas na katangian ng iba habang sila ay naglalaro at nakikipag-ugnayan. Ang kwento ni Tini isang aso at ni Sniffer isang wild fox. Kung napanood mo man ang palabas na Disney na The Fox and the Hound movie o hindi, magugustuhan mo ang kwento nila Tini at Sniffer, dalawang hayop na hindi mo iisipin na magkaibigan mula sa dalawang magkaibang mundo. Si Tini ay isang aso na nakatira kasama ang kanyang amo at photographer nito na si Torji Bergi sa kagubatan ng Norway. Isang araw sa kanilang paglalakad sa kakahuyan ay nakilala nila ang isang ligaw na fox na kalaunan ay pinangalanan nilang Sniffer na naging malapit na magkaibigang hayop. Si Milo isang aso at si Bone Digger isang leon. Narito ang isa pang pambihira, ngunit tunay na pagkakaibigan na naganap sa pagitan ng five hundred pound na isang leon na pinangalan ng Bone Digger at ang kanyang kaibigan na aso na si Milo. Sila ay hindi na mapaghihiwalay mula noong maliit pa si Bone Digger ay may metabolic bone na sakit na nag-iwan sa kanya ng kapansanan at hindi kailanman umaalis sa tabi ng kanyang maliit na kaibigang aso si Milo. Ang dalawa ay hindi naghiwalay sa nakalipas na pitong taon sa Exotic Animal Park sa Wynnewood, Oklahoma. Ang kwento ni Bubble na isang African elephant at ni Bella isang itim na asong Labrador ay isang kakaibang pagpapakita ng totoong pagkakaibigan na nagpapakita na wala sa laki o uri ng hayop. Si Bubble ay isang elepante na naninirahan sa South Carolina, U S A at siya ay nailigtas sa safari noong nineteen eighty-three mula sa pagpatay sa kanyang pamilya ng mga poachers. Habang si Bella sa kabilang banda ay isang itim na asong Labrador na iniwan ng kanyang amo.
Si Surya ay isang orangutan at si Roscoe ay isang asong hound. Ang pagkakaibigan nilang dalawa ay nabuo na hindi lubos na maisip ng mag-cruise ang landas nila sa isang reserba para sa mga endangered na hayop. Nagsimula ang lahat ng sinundan ni Roscoe ang isang kawani. Habang naglalakad sila pauwi ay agad siyang nakita ni Surya at kaswal na naglakad para makipagkaibigan. Kasama ng aso si Doctor Bhagavan, ang tagapagtatag ng reserba, ay sinabi na si Roscoe ay isang payat at nawawalang aso na dinala sa reserba upang pakainin at alagaan. At umaasa na isang araw ay may darating na may-ari para kunin ang aso, ngunit sa sandaling lumakad sila sa mga tarangkahan ay lumapit si Roscoe at Surya at nagsimulang maglaro. At mula noon ay palagi na silang magkasama. Ang isang pusa at ang isang fox na makikita sa Von Turkey, ay hindi maniniwala ang isang lokal na ang isang fox at isang pusa na nakita niya habang kumakain ng ilang natitirang isda ay magiging matalik na magkaibigan. Ang dalawa ay unang nakita noong twenty eleven sa Lake Von. Mula noon ay iniulat ng nanunood na mga mangingisda na ang dalawa ay hindi na mapaghihiwalay at naging magkaibigan. Patuloy na pinapakain ng mga mangingisda ang magpartner habang pinapanood silang naglalaro at naglalambingan. Si Manny ay isang big na baboy ramo at si Candy ay isang aso. Si Manny ay maituturing na pinakamaswerteng baboy ramo sa mundo. Natagpuan siyang nagugutom sa rural at brick house sa Germany ng isang pamilya. Si Manny ay inabandona ng kanyang ina noong isang linggong gulang pa lang at buti na lang ay inampun siya ng pamilya ng Dollhouse family na nagpakain sa kanya at ipinakilala siya sa isang hindi inaasahang kaibigan na si Candy na isang aso. Ang dalawa ay naging magkaibigan na naglalaro araw-araw at makikita na sila ay masaya na magkasama. Si Fred ay isang asong Labrador at si Dennis ay isang baby duck. Nagsimula ang kanilang pagkakaroon ng magandang relasyon nang mawala ang nanay ni Dennis dahil sa pananakit ng isang fox sa kanyang ina. Naging mukhang malungkot at walang pag-asa para kay Dennis na isang baby duck. Sa kabutihang palad si Fred na isang asong Labrador at ang kanyang amo na si Jeremy ay iniligtas siya. Agad na nagustuhan ni Fred si Dennis at sinimulang linisin ang itik gamit ang dila nito. Silang dalawa ay makikitang natutulog na magkakasama, naglalaro at lumalangoy. Ang deer at ang kuneho, ang ganitong klase ng eksena ay nakita ni Tanya Askani, isang photographer at isang animal scientist ay napansin ang dalawang hayop habang kumukuha ng mga picture sa gubat na makikita ang kanilang kakaibang magandang relasyon, at nasabi niyang mas magandang kunan ng kamera kaysa sa ibang mga bagay.
Si Torque ay isang aso at si Shrek ay isang owl. Ang asong si Torch ay six years old pa lamang noon ay inampun si Shrek noong isang maliit na baby owl pa lamang. Si Shrek ay kinuha mula sa kanyang ina para sa kanyang kaligtasan pagkatapos lamang ng tatlong araw nang magmula nang siya ay isinilang, dahilan sa pinangangambahan na ang nanay ni Shrek ay may posibilidad na kainin siya.